Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Ayan, shout out po sa inyong lahat at magandang magandang umaga po at mapagpalang umaga. At syempre kung saan man po kayo pupunta ay mag-iingat kayo palagi. At syempre ngayon ay wala pa <laughs> tayong ulam. At eto yung aking niluto na Ate Levi na aking pang almusal itlog. Pero hindi ko to lahat uubusin na kasi sobrang dami nito mga kasawi. At syempre, dahil naglilis ako ng tawag nito ng pagkain, dahil nga 'di ba sabi ko nga sa inyo, ako ay nagda-diet. So, di naman super diet na sobrang persahan talaga. <laughs> Yung sakto lang, yung tama lang. At syempre may kasamang coffee. Yan, coffee. Kain tayo mga kasawi. At syempre alam ko lahat tayo ay ayan, magtatrabaho na. So, maaga akong nagising dahil ako ay papasok na ulit sa trabaho mga kasawi. Pero since nga na yung anak ko ay walang pasok, siya muna yung magbubukas ng tindahan. Tapos ako muna magpapahinga ng konti. O yan, konti ha, magpapahinga ng konti. Kasi nga, dahil ang inyong lingkod kagabi ay hindi nakatulog, di ba? Dahil sobrang iyak ko nga, ayan, namamaga pa nga yung mga mata. At uh, shout out pala sa aking mga basher, ayan. Para mga basher, ayan. Nasabi nila kaya daw ako umiyak dahil ano to, for the content lang. So sana hindi mangyari sa inyo yung mga pagsubok na dumating sa akin or natatanggap po ngayon na problema. So sana hindi dumating sa inyo yung point na yon kasi kapag ka umiyak kayo, baka ako din yung magsabi sa inyo na for the content lang or kaartihan lang. Kasi sa mga ganitong sitwasyon mga kasawi, lahat naman tayo may kanya-kanyang problema na dumarating. Ayan, kung paano naman natin i-handle yun. So depende na lang talaga kung paano ninyo dalhin. Pero syempre dahil bilang tao, sabi ko nga sa inyo, bilang tao, tayo ay nakakaramdam ng sakit, nakakaramdam na hindi natin minsan nakakayanan yung mga problema na dumarating natin, dumarating sa atin. Kaya kumbaga, uh, sa pag-iyak natin, doon natin na ilalabas yung sama ng loob natin para at least makarecover yung puso natin at yung utak natin kung gaano kasakit yung mga naidulot na pasakit ng mga tao na ginagawa sa atin, na malalapit sa atin, di ba? So normal naman kasi yun talaga kapag once na nasasaktan yung tao, di ba, umiiyak tayo, ganyan. Normal yun na, na umiiyak tayo dahil napakasakit nun. So hindi dahil sa umaarte ka lang, di ba? At sa mga followers ko na sobrang legit followers at talaga sobrang mapagmahal sa akin, suporta kahit anong gawin ko sa buhay, <laughs> yan, na andyan sila palagi. Sobrang thank you Lord, sobrang thank you sa inyo kasi Dahil naandyan kayo palagi sa akin, hindi kayo nagsasawang mahalin ako. Ayan, sa mga topics natin, ayan, sobrang mahal na mahal po kayo. Wala ako dito dahil, hindi dahil sa inyo. So, kayo yung lumagay dito sa sitwasyon ko na to, kaya ako naging adviser ng mga pusong sawi. Ayan. Sobrang thank you kasi nga hindi nyo ako iniiwan kahit anong mangyari sa buhay ko, na andyan pa rin kayo nakasuporta sa akin. Sobrang thank you. At sa lahat ng basher ko, masasabi ko lang, thank you pa din kasi dahil, <laughs> dahil may oras kayo, ayan, may oras kayo para mag-comment ng mga hates comment, ay mga negative comments, andyan pa rin kayo. So, kumbaga, ang ano ng buhay ninyo, ayan, sobrang perfect kasi mm, makapag-hate comment kayo sa mga tao na hindi nyo alam kung ano yung pakiramdam. Diba, parang feeling nyo napakadaling husgahan ng tao na hindi nyo nakakasama. Knowing lang sa video nyo nakikita, diba? Sana someday hindi mangyari yung mangyari sa inyo na dumarating na problema sa akin sa ngayon. So, yun lang yun. At salamat din sa oras ninyo kasi nga nakakapaglaan pa rin kayo ng oras para mag-hate comments lang, diba? God bless. Ayan. At sa mga supporters ko na nagmamahal sa akin, sobrang thank you. Uh, sana i-bless pa tayo ni Lord. Ayan, marami pa tayong pagsasamahan sa mga vlogs natin, sa mga topics natin. Sobrang thank you. Uh, ingatan niyo yung mga sarili ninyo and I hope hindi ko man kayo kilala lahat. Ayan, hindi ko man kayo maisa-isa pero nagpapasalamat ako sa inyo palagi na sobrang pas, uh, sobrang pagsusuporta niyo sa akin. Ayan. At syempre, samahan niyo ako sa palagi kong journey, sa mga pinopost ko. Ayan. Ultimo sa pagkain ko, ayan o. Oh. Sobrang thank you. So, eto yung kakainin ko ngayong umaga. Uh, itlog na without, ano to, without uh, oil. Ayan. Yan mga kasawi. So, sana, ayan, sa muling pagkikita ko at mm, magsuot ako ng sexy dress or so, manuot ng damit is maganda na yung aking katawan. Sexy na. So, ayan mga kasawi, maraming salamat. Ayan, mag-iingat kayo palagi and God bless. Sobrang thank you. At ayan, huwag niyong papabayaan ang inyong mga sarili kung saan man po kayo pupunta. At itong buong pamilya ninyo ay nawahiling ko na maging maayos and syempre, maging happy. Ayan, happy. Bye mga kasawi. Love you all. Good morning, good morning.